Maluntok ako. Si, si, si Marites, mimiss ko na.
Namimiss mo siya?
Si, si, si Marites, ah, nanay ko nin eh. Na, nanay ko si Marites eh. Ah, tapos sa uh, love ko, si Marites. Mimiss ko na si Marites.
Sipag Vandam ah. Bagong trabaho mo ngayon? Yan ang trabaho mo ngayon, boss?
Ah, dyan na sa bao ko.
Magkano sahod mo dyan, boss? Magkano sahod mo?
Trilyo na sao ko.
Trillion na rin. <laughs> Ibang klase ka talaga, boss Vandam. Sipag, oh. Yan na po si Vandam ngayon, mga kababayan. Dito siya nagtatrabaho sa, ano, kay Daddy Frank.
Yuri.
Sipag Vandam ko ah.
Si Marites na, patay na.
Kaya nga.
Ah, si Anante. <laughs> Atan si Anante.
Nandun sa bahay. Anong mensahe mo kay, ano, kay uh, Aling Marites?
Ah, Marites. Ah, nandun ka na pinto ng langit. Buksan mo na. Ah. Tate.
Po, ano ba?
Ah. Ah, tate, ah, meron kang amo. Amo mo si Papa Dito, yung ari. Oh.
Si Sir, ah?
Ah, para masaya ka sa, sa akin.
Na kay ma'am nga, pina-check pa ni ma'am.
Anong, anong mensahe mo sa kanya?
Ah, okay lang. Para, para masaya si, si Marites sa langit.
Masaya na siya sa langit.
Oh. Ito. Ah, Marites, yung hanapin mo pinto ng langit. Buksan mo para makapasok ka. Oh, pinto na.
Ma makapasok si Ate Marites sa pinto ng langit.
Oh, pinto ng langit, yung awanag.
Bakit? Bakit siya, bakit siya makapasok?
Mm. Ah, mabait.
Mabait.
Oh.
Ah.
Tatay yung palay na nandun. Ha, tatay yung pinto. Tatay yung pinto ng langit, yun ang bantay si Tipid Bro. May dalang manok. Si Tipid Bro.
Kinuha?
Kaya nga.
Ha.
Eh, paano yan? Eh, wala na si Marites.
Nga, five plus pa to eh.
Hindi, ito ko, ito ko balak ko, si Marites, hindi natin lilibing.
Ano gagawin? Wag.
Ha. Saan?
Hindi pa siya nililibing ngayon kasi wala pang pera. Nandoon pa sa pamilya niya.
Sino? Si, si Marites. Hindi libing daw, may bayad.
Nakaburol pa sa kanyang mga anak, sa pamilya, doon sa bahay niya.
Ah, buro pa. Dapat, dapat si,
Oh, anong mensahe mo kay Marites? Kasi mapaparinggan niya tayo. Dali.
ah, Marites.
Ah, nandun ka na sa langit. Ah, ah, sasalamat ka sa akin. Kasi, ah, lalagama ako, pandi mo bayaan. Oh.
Hmm, alagaan ka niya, hindi ka niya pababayaan, babantayan ka niya.
Oh, babantayan ako.
Huwag ka daw pasaway. Saka,
Hindi ako masaway. Matulik ka eh.
saka,
Ah, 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 be, kain.
ay, bawasan ng kain.
Ah. Ah.
Papangako mo yun kay Ate Marites.
Oh, pa, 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 ako si Marites.
Maging ma- mabait ka na.
Pati ka, pati ka na dito tayo dalawa. Ha?
O syempre, gusto ka namin makita.
Sino?
Ikaw, kumustahin ka namin kasi may trabaho ka na pala, i-delivery mo kami.
Ako?
Magkano sahod mo?
Wala pa akong sahod eh.
Siyempre,
Magkano sahod mo?
Saan ang sahod ko, Yuri?
magtatrabaho ka muna. Magkano?
Ang, ang sahod ko, trilyon ang sahod ko. Ay, dati, dati, balita ko. Ang, ang Pilipino, papawin ng Pilipinas. Ayaw ni Donald Trump.
Ah, Donald Trump na naman.
Yung mga, yung mga Pilipino, yung mga Pilipino, wata Marika. Yung Pilipino, papawin dito Pilipinas, ayaw ni, ayaw ni Donald Trump. Itong sahod ko, trilyon.
Wow,
Dami Vandam ah.
Oh.
grabe. Pautang ako, Vandam.
Hindi pwede.
Bakit? Pasko, I mean, New Year naman.
Ah, ah, hindi, papatayo ako eh.
Kahit dalawang libo lang. Ah, ano papatayo mo?
Ah, papatay akong binding. Binding meron winimpon. Ibigay ko sa'yo Marites. Ah, ito na lahat, balatok sa'yo.
Tulong mo kay Ate Marites yan?
Ah, tulong lang.
Wow, ang bait mo naman, Vandam.
Ah, <laughs>
Bait ni Vandam ah.
Pahingi nga isang libo.
God bless you, Vandam.
Ay, kay Ate Marites ba yan?
ah, si Marites.
Ah, okay.
Dalawa piso.
Piso?
Oh.
Literal na piso?
Oh, pwede na piso eh.
Bakit mo bibigyan si Marites?
Ha?
Ba't mo bibigyan si Marites?
Kasi si Marites walang pera, hirap.
Kawawa, oo.
Oh.
Kasi kulang pa yung pera nila. No?
Hindi, hindi, ito ko, ito ko pala ko eh. Lalapit ako si Abibinay, sabi ko. Ah, ah, si Nadon, Abibinay, si Marites, nililibing ka, wala kang pera.
Hmm.
Ah, bigyan mo akong ah, trilyon para para yung libingan ni Marites, babayaran ko.
Hmm.
Para, para mahalibing ka.
Love mo ba si Marites?
Love ko.
O, siyempre, magkakasama kayo eh, di ba?
Oh. Pati si Anansin, tita miyak.
See?
Si Anansin, tita iyak.
Umiyak din yun, di mo lang nakita, nalungkot siya.
Pati sa naluntok.
Eh, siyempre, nawala yung tagapangalaga niya eh. Kaya nalungkot siya.
Na, yung alaga niya nawala.
Mm-mm.
Ba't ikaw, hindi ka nalungkot?
Hindi.
Bakit? Hindi ka nalungkot nung nawala si Marites?
Uh, sino?
Ikaw?
Ah, hindi ako iyakin eh.
Ay, hindi ka iyakin.
Oh.
Pero nasaktan ka.
Oh.
Nalungkot ka rin.
Ito, ito ko, ito ko paano kung mm, si, si Marites, meron ta video. Ako may video ako, dalawa kami, meron kami video.
Oh.
Ito patanggal yun eh.
Alin?
Yung lahi ng pako.
Eh, tutulog ako. Yung, yung tulugan ko, nari, tutulog ako. Si Marites, yung pa ako, ilahin niya.
Ay, bakit hindi? Hindi totoo yun.
Ano? Ma,
Ah, kaya mo pinapatanggal yung video mo na magkasama kayo.
ma, mabait yun.
Ah, mabait.
Mabait si Marites.
Oo.
Pati si, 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 si Marites, di, si Marites di na pakita hangin. Di na apit.
Oo, siyempre, nasa langit na siya eh.
Matang sa langit pa.
Sabi mo, nasa pintuan na ng langit.
Nandun na sa pito langit.
Eh, wala na siya sa atin.
Ah, ano, ano, ah, napasok na ta. Pati, umayag si Tipid Bro, umayag, Tipid Bro.
Ha? Se?
Yung Tipid Bro, yung Tipid Bro na batay, pito langit.
San Pedro?
Oh, umayag.
Pumayag.
May dalang manok.
Oo.
Ah, sabi ni Pedro, ah, sabi, si Pedro.
Welcome.
Wait kan?
Welcome sa kaharian ng Panginoon.
Pati, <laughs> pati si, si, si Papuchintong aring, di natin nakita.
Eh, siyempre, pag nasa langit na tayo, makikita natin.
Ha?
At pag ikaw ay mabuting tao, hindi mo man siya makita, pero mararamdaman mo ang spirit ng Panginoon.
Yung pera ni Panon, si Papuchito.
Naniniwala ka ba kay Papa Jesus?
Ha, Marites, ha, ha, ingat ka dan. Ina ka dan. Mi, mi, miss, mi, mi miss kita. Alay do.